Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong kinakaharap ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Ayon sa balita, sinampahan si Pasig Mayor Vico Sotto ng pangalawang graft complaint sa Office of the Ombudsman. Sa pagkakataong ito ay inaakusahan siya ng hindi pamamahagi ng isang beses na cash allowance na isang libo't limandaang piso bawat isa sa mga empleyado ng City Hall para sa ikaapat na raan at limampu't dalawa na anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod noong nakaraang buwan. Si Pasig City Mayor Vico Sotto at tatlo pang opisyal ng lungsod ay nahaharap sa reklamo para sa graft at paglabag sa Government Procurement Reform Act dahil sa umano'y hindi na ipamahagi na cash allowance para sa mga empleyado ng Pasig City Hall. Sa dalawampu't walong pahina na reklamong inihain sa Office of the Ombudsman noong ikatatlumpu ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, inakusahan ng residente ng Pasig na si Michelle Prudencio sina Sotto, Human Resources Development Office Head Elvira Flores, City Administrator Geronimo Manzanero, at Bids and Awards Committee Head Josephine Bagawisan ng hindi ipamahagi ang isang libo't limandaang piso na allowance sa mga empleyado ng Pasig City Hall para sa ikaapat na raan at limampu't isa na Araw ng Pasig, sa ikalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Nakasaad pa sa reklamo na sa halip na cash allowance, binigyan ang mga empleyado ng commemorative t-shirts na nakuha umano ng walang maayos na proseso sa pagbili. Naglabas si Sotto ng Executive Order Number twenty-eight na may petsang ikadalawamput pito ng Hunyo kung saan naglabas ng grant of allowance para makuha, mabili ang commemorative shirts para sa twenty twenty-four Araw ng Pasig Celebration. Nakasaad din sa Executive Order na ipinaalam sa mga empleyado ng Pasig City Hall ang iskedyul ng pagpapalabas at pamamahagi ng mga t-shirt noong ikadalawamput walo ng Hunyo at dalawamput siyam. Gayunpaman, sa unang nakatakdang pamamahagi ng mga t-shirt, walang ibinigay na cash allowance. Sa halip na tumanggap ng mga cash allowance, ang mga empleyado ay binigyan ng mga t-shirt sa panahon ng nakatakdang pamamahagi at pinilit na magsagawa ng mga resibo ng pagkilala upang ipakita na natanggap nila ang kanilang mga cash allowance. Sinabi rin sa reklamo na walang competitive bidding para sa pagkuha ng mga t-shirt na nagkakahalaga ng seventeen point two na milyong piso. Walang advertisement o post ng anumang bid invitation para sa pagbili ng Araw ng Pasig t-shirts. Ang tahasang pagwawalang bahala na ito para sa legal na pangangailangan ng proseso ng pagkuha ay nagmumungkahi ng alinman sa matinding kapabayaan o intensyonal na pag-iwas sa mga itinatag na mga patakaran.
Iba pang mga reklamo ang isinampa laban kay Sotto at dalawa pang opisyal ng lungsod dahil sa umano'y iligal na pagbibigay ng diskwento sa telecommunications provider na Converge. Sinabi ni Sotto na ang pagsasampa ng mga reklamo laban sa kanya ay bahagi ng dirty tactics ng ilang political groups. Hindi ito ang unang pagkakataon. Pansinin ang kawili-wiling timing nito, kasabay nito na ang ilang grupong politikal ay nagrerampang ng kanilang mga aktibidad sa politika, sabi ni Sotto. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.